Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so magandang umaga kaibigan, no? And thank you so much God, wala na po ang bagyo. Thank you so much God. Sana safe tayong lahat palagi mga kaibigan. So for today's video kaibigan, sasagutin ko lang po yung katanungan ng ating kapatid, kababayan, no? Shout out sa ating kapatid na si Sis Jen Montas. Ayan, magandang umaga po Sis Jen Montas. Mga kaibigan, ito po ang katanungan ng ating kapatid. Hello po, question lang Ate JB, paano po i-manage ang mga expenses? Gastusin sa bahay, gastusin sa tindahan, especially po sa mga magsisimula pa lang sa sari-sari store. Baka pwede nyo po gawan ng vlogs. Thanks in advance. Ayan. Thank you so much rin po, Sis Jean Montas, sa inyong katanungan, sis. Napakagandang katanungan, no? So mga kaibigan, paano ba natin i-manage yung mga expenses natin, no? Sa ating bahay, sa ating tindahan. Ayan, before natin ito pag-usapan, kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And please don't skip the ads po, no? Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So yun, kaibigan, hindi na ako lalayo para mas maintindihan nyo po ng mabuti kung paano natin i-manage yung ating mga expenses both sa bahay at saka sa ating tindahan, sari-sari store. Ay, this is based on my personal talaga ha. Ito yung nangyayari kay Ate JB. Hindi na ako gagamit ng ibang tao or mga example, mga ibang halimbawa sa akin na. And nag-prepare na rin po ako, no? Ng something something para something something, <laughs> sorry po, nabulo na naman tayo para mas maintindihan niyo po ng mabuti. Kaibigan, para ma-manage nyo po talaga yung mga expenses natin sa bahay tsaka sa ating tindahan, first of all, ilista nyo po lahat. Ilista nyo po lahat ng inyong mga expenses. By the way, sorry po no, sa aking background noise, may ongoing po kasi na construction, no? Ayan, may nag-construct, no? Kaya pasensya po no, may mga, ano ba yun, nag-hammer-hammer. <laughs> Pasensya po no, sana panoorin nyo pa rin po yung aking video hanggang dulo. So kaibigan, kumuha po kayo ng papel tsaka ballpen at isulat nyo po ang inyong mga expenses katulad kay Ate JB. Ayan. Para ma-manage po talaga natin yung ating mga expenses, dapat alamin natin ano ba talaga yung ating mga expenses. Isulat po natin lahat yung ating mga expenses, kaibigan, no? Katulad kay Ate JB, ito yung mga expenses namin. Di ba? Ayan. So, pareho siguro tayo ng mga expenses, kaibigan. Hindi mawawala yung electricity, water, food. May medicine lang si Ate JB kasi may sakit po si Ate JB. So, may medicine po si Ate JB. Ayan. So, mga pamasahe natin. Meron din akong bisyo noon, kaibigan, no? Ayan, nagsusugal tayo. Swertres.
Lotto po, kaibigan. Ayan, sali tayo noon, no? Ayan, mga gala, mga outing. Mahilig kami mag-outing ng aking family noon. At saka itong unnecessary thing, mga not needed things. So ano bang dapat natin gawin, dear friends, sa ating mga expenses, no? Para ma-manage talaga natin. Teka lang ha, kuha tayo ng pen, tsaka kuha muna ng pen si Ate JB, tsaka notebook para maintindihan nyo po talaga, dear friends. Ayan. Paano ba i-manage ang mga expenses, kaibigan? Para talaga hindi tayo mahirapan, no? Again, magsulat, no? Isulat lahat ng expenses, kaibigan. At ito, katulad ng sinulat ko, minimize. Minimize your expenses, kaibigan. Ito yung makakatulong talaga ng malaki. Ano ba yung minimize? Reduce. Ayan. Paliitin natin, no? Liit ba sa Tagalog? Ang hirap pag-Tagalog, kaibigan, no? Bisaya po kasi inyong lingkod sa Ate JB from Cebu. So, kaibigan, ang ginawa ko po noon, kasi ito mga expenses ko, kaibigan, para talaga ma-manage ko, kasi nahirapan na ako noon, kaibigan, kami na aking family, I minimize my expenses. I reduce it. Paano ba, kaibigan, i-minimize? Yung electricity natin, dear friends, di ba? Electricity. Noon, kaibigan, apat, tatlong refrigerator ang ginagamit namin. Ngayon, isa, sometimes dalawa kung may occasion. At hindi na po talaga kami gumagamit ng mga electric fans. Ayan, ceiling fan na lang kasi, ano, maliit lang ang bill namin, maliit lang kuryente, kaibigan, pag ceiling fan ang ginagamit. Ayan, hindi yung mga wall fan, hindi yung mga stand fan. Malaki po kasi ang konsumo sa kuryente, dear friends. Water, kaibigan. Ayan, control sa water. Alam niyo naman siguro, no, kung walang gumagamit, i-off ang faucet. I-off ang gripo, dear friends. Food. Ito, kaibigan, mahilig kami noon magpa-deliver, no? Kami ng aking family, lalo na sa gabi. Yung tapos na kami mag-dinner, maghapunan, nagpapa-deliver kami sa Jollibee pang snacks. Ayan, sa Halo-Halo, sa Alberto's, <laughs> sa ano, Chowking, mahilig kami noon, halo-halo, kaibigan, ngayon hindi na po. Itong medicine, kaibigan, mahirap, mahirap, nahirapan ako na i-minimize, kaibigan. Pero dear friends, ang ginawa ko po ay I am doing, until now, no, I am doing proper dieting and then nag-exercise na po si Ate JB para talaga gumaling na ako sa aking mga sakit. So noon, kaibigan, 9, siyam na medicines, no, siyam na gamot ang tinitake ko every day. And then this year, kaibigan, naging 5, no? Naging 5 yung aking medicine. Ngayon, tatlo na lang. Tatlo na lang ang medicine ko araw-araw, kaibigan. So I minimize my medicine. I'm taking care of my health now. Pamasahe, dear friends. Noon talaga, ayan, tamad si Ate JB maglakad. Punta lang sa kabilang kalye, sa kabilang kanto, nag-e-bike, naghabal-habal, nagta-tricycle. Ngayon, nilalakad na po namin, no? Hanggang sa City Hall, nilalakad na po namin para makasave kami sa pamasahe. Ito, kaibigan, no?
Sugal, bisyo. Adik kami sa sugal, kaibigan. Yung swerte sa lotto. Ayan. <laughs> Ayan. Lalo na yung mga 6 digits. Gusto ko kasi maging milyonaryo, no? Na, sa ano lang, napaka-easy na paraan. Hindi pala easy, no? Ayan, malapit maubos yung savings ko dahil sa sugal. Kaya hindi na ako pusta-pusta ba sa, ano ba sa Tagalog? Hindi na ako, kaibigan, I'm not into those, ano yun? Swertres, ano ba yun? Yung 6 digits, no? Yung lotto, ayaw ko na nun, kaibigan, hindi na ako sumasali. Yung gala outing, kaibigan, ito po, dear friends, every week po noon kami ng aking family, gala outing. Every week kami kumakain sa labas, naliligo ng dagat. Ang sarap kasi sa pakiramdam. Ngayon, hindi na po every week, dear friends, once a month, sometimes wala ng ano, twice. I mean, every other month. <laughs> Kaya kagaya, 3 weeks back, ayan, nag-outing kami ng aking family. 3 weeks na hanggang ngayon, hindi pa kami nag-outing ulit. Ayan, so minimize lang, kaibigan, unnecessary things. Mga hindi naman talaga kailangan. Kaya kontrolin nyo rin, kaibigan, no? Katulad kay Ate JB, kaibigan, nung ako, may listahan talaga ako pag ako ay nag-grocery na mamalengke. May listahan talaga akong dinadala. Pero dear friends, kahit wala sa listahan ko, basta magustuhan ko, lalo that sale, binibili ko po talaga. Para na rin naging expenses ko yun. Kasi yun palagi kong ginagawa. Pagpunta ko sa mall, oh wow, may ganda ng sapatos. Binibili ko, kaibigan, kasi nga, adik ako, no, sa pagkolekta ng sapatos, mga relos. Ayan, may koleksyon ako ng relos, kaibigan. Noon palagi kong ginagawa, bumibili ng hindi naman kailangan ng mga bagay-bagay talaga. Kaya, ayan, yun yung mga expenses ko, kaibigan. Nahirapan talaga ako. Kaya ang ginawa ko, kaibigan, ayan, I minimize my expenses, I reduce my expenses. Kaya ito po ang dapat nyong gawin, ha? Reduce or minimize. Kasi kaibigan, alam naman natin, no? Alam ko, marami sa inyo dyan ang sasabihin, tumataas yung mga bilihin, ang presyo ng bilihin, dumadami yung ating expenses, pero ang sahod hindi naman tumataas. Correct po yan, kaibigan. Kung tumataas man ang sahod, mas tumataas yung ating mga <laughs> expenses, yung mga presyo ng mga prime commodities, tumataas po. Kaya kailangan yung mga expenses natin reduce. Dapat talaga i-reduce, i-minimize natin. Magtipid tayo, mag-proper budgeting tayo, dear friends. Ayan, pero kung hindi talaga kaya, alam naman, yung problema talaga natin, kaibigan, yung root cause, no? Yung ugat ng problema ay pera. Di ba? So, kung ang problema mo ay pera, syempre, ang solusyon, ano? Pera. Problema mo ay pera, ang solusyon ay pera. Yan, kung nahirapan kang i-manage ang iyong mga expenses, that's the time siguro, kaibigan, na you will find another source of income. Maghanap ka talaga ng ibang pagkakakitaan. Katulad kay Ate JB, kahit meron na kaming sari-sari store, kahit meron akong Pesonet Cafe, I'm still trying my best para makahanap ng other source of income. Magtitinda ng mga kakanin sa labas, mga ulam-ulam, nagpa-5-6. Marami, kaibigan, no? Marami akong ginagawa.
I'm not just depending on one source of income kasi naman may pinapaaral pa ako na anak, college. So, may medicines ako. So, mahirap i-manage ang mga expenses pag isa lang ating source of income. Kaya dapat, kaibigan, no, dapat talaga try to find another source of income. Ayan, so again, sana po, Sis Jane Montas, nasagot ko yung katanungan, sis. Mahirap po i-manage ang mga expenses pero posible naman natin itong i-manage basta ba, no, minimize. Ayan. Paliitin natin yung ating expenses. Todo tipid talaga tayo. And ito ha, bonus tip ko na rin sa inyo mga kaibigan, para talaga ma-manage natin yung ating mga expenses, dapat sana nagsisave tayo. Nag-iipon po tayo ng pera. Ayan, doesn't matter, no? It doesn't matter kung maliit ang sahod, maliit ang ating income. Hindi yung rason para hindi tayo makapag-ipon ng pera, dear friends. Kahit pa maliit yung ating income, dapat nagsisave tayo ng pera. Isa ito sa malaki, no? Malaki maitutulong nito, kaibigan, para na rin sa ating expenses. Kasi may mga expenses tayo na unexpected. Yung hindi talaga natin, ganun yung bang hindi natin na iniisip na, ay, magkakaroon ako ng ganitong expenses. For example, mga emergency, wag naman sana. Dapat may savings tayo. Ayan, di ba? Kasi pag wala kang savings, mangungutang ka para sa unexpected mo na emergency. So, pag mangutang ka, doble ang babayaran mo, yung inutang mo at saka yung interest, di ba, mahirapan ka? Kaya kaibigan, no? Pumapasok dito ang pagsisave. Pumapasok po, no, sa how to manage our expenses, pumapasok dito, kaibigan, ang pagsisave, pag-iipon ng pera. Pag ikaw po ay may ipon, magagamit mo ito para sa mga other expenses mo. Hindi mo na kailangan manghiram, mangutang ng pera kasi may savings ka. Ito yung ginagawa ko, kaibigan. Dadala po ako sa hospital, sa doktor maraming beses. Ayan, so hindi ko po inasahan ng mga expenses ha, nadala ko sa hospital. Buti na lang po si Ate JB ay may savings, may ipon. Yung ipon ko po ang ginamit ko pang pa-hospital ko, pang bili ng gamot that time. Mabuti na lang may ipon ako. Eh kung wala, nangutang na sana ako, di ba? So doble ang problema ni Ate JB. So kaibigan, no, again, para talaga ma-manage mo natin nun ang ating expenses, proper budgeting at tamang disiplina sa sarili. Makukontrol natin lahat ng expenses, kaibigan, kahit food. Food, huwag ka nang, instead na kumain kayo sa labas, palagi kayo kumakain sa labas sa inyong family, sa Jollibee, sa Chowking, sa mga fast food, mamahaling restaurant, sa bahay na lang kayo. Minimize your expenses, magluto ka na lang ng fried chicken sa bahay, di ba? Paksiw, sarap nun, lalo nga't umuulan. <laughs> Di ba? Minimize your expenses. Umuulan ngayon, huwag ka mag-electric fan. Ang lamig na, no? Kasi nga, ulan days, ayan, tag-ulan na. So, minimize your electricity. Makakasave ka sa electricity. Off mo yung aircon mo. O, di ba? Ayan, ito mga kaibigan, no? Yung outing, masarap naman talaga sa pakiramdam na tayo ay gumagala kasama yung ating family, pero wag naman nating dalasan. Okay, sometimes lang, once a month or every 2 months tayo mag-outing. O, di ba?
And then yung mga unnecessary needs, hindi naman talaga kailangan yung tinatawag natin na luho. Huwag mo na. Tsaka ka na lang bumili ng mga luho mo pag talagang mayaman ka na, <laughs> yung stable na talaga yung income mo, no? Yung panay na pasok ng pera, no? So walang problema. Pag stable na yung ating income, pwede na tayo magluluho, dear friends, o di ba? Ayan, so again, thank you so much, ha? Ating kapatid, sana nasagot ko po ng mabuti inyong katanungan. Sis Jean Montas, thank you so much po sa inyong katanungan, sis. Sis Jean Montas, no? Sis Jean Montas, marami pong natutulungan ang inyong katanungan. Alam ko, marami sa ating mga kababayan ngayon ang nahihirapan paano i-manage ang mga expenses. Ayan, yung mga expenses natin na gagawa tayo ng vlog next time kung paano natin kukunin yung ating mga pangbayad sa expenses galing sa benta natin sa sales sa ating tindahan. Pwede kasi nating mabayaran yung ating mga expenses. Not all, hindi naman lahat. Yung iba nating expenses pwede nating mabayaran gamit ang sales sa ating tindahan. Pero hahaba na talaga itong aking video kaya gagawa na lang natin ito ng ibang vlog next time. Okay? Again, thank you so much, kaibigan, at tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video. Kahit medyo maingay po sa place namin, sorry po talaga. Lagi lang natin tandaan, kaibigan, huwag kalimutan. Hindi mahirap, hindi imposible na asenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. Again, kaibigan, minimize your expenses. Reduce your expenses. Isulat mo lahat ng gastusin mo, tapos mag-budget ka, tapos tama disiplina sa sarili, mababayaran mo lahat na expenses mo, kaibigan. Tiwala lang. Again, and please try to find another source of income. Makakatulong po ito sa atin, okay? Again, aasenso po tayong lahat. Claim it. Okay? Thank you so much. God bless!